Eds, total, nandito naman na tayo.
Ano ko ba?
Samantalahin mo na, sabihin mo na kay tatay yung gusto mo pang sabihin.
Bihira, Kuya Bob.
Lakasan mo lang yung loob mo. Kaya yan.
Mas maganda yung nagsasabi na ano ng maaga.
Oo, kita mo.
Mas mahirap yung tinatago yung ano.
Ay, yun pa.
Hindi sasabihin kasi ma, ano,
<laughs> Naku.
Sabihin mo na.
Hala.
Sige po.
mahihirapan ka din nun.
Samantalahin mo na. Total, nandiyan si Veancy.
Um, ano po, um, ano na itay, um, ito po, huwag niyo po sanang mamasamin na um, yung pag-ano ko po kay ano, kay Veancy, pag, um, sana okay lang po sa inyo yun. Kung pwede lang po ay, eh, permiso lang po sana ako kung pwede, ah,
Sige na.
um, ano po, um, ano na itay, um,
Kaya mo yan. Sige na.
pwede, ah, ligaw.
Hey, what's up?
Oh, yun na.
Welcome back to my YouTube channel.
Ayan, sasamahan kita ngayon para...
Nakakatakot eh.
Ha?
Baka ako pa no?
Hindi.
Baka ako sampalin eh.
Ah, hindi, hindi, hindi. Mababait po yan sila.
Baka ako sampalin.
Mababait yan sila. At saka, <laughs> ano yan, naunawaan kanila niya. Sasamahan kita, Eds, kahit anong mangyari, nandito ako.
Salamat Kuya Bob ah.
Samahan kita talaga.
Kasi,
Hindi kita iiwan.
salamat Kuya Bob. Buti ka pa. Kasi Kuya, si Doctor Love kasi pag na, pag, pag viral lang, dyan lang na pag viral eh.
Hindi, maunawa. Maunawaan mo si Doctor Love kasi medyo, ano eh, nailang na siya dahil sa nangyari siguro.
<laughs>
Pero, maganda pa naman ang panahon.
Tao po. Tao po.
Yan.
Tao po.
Uy!
Hello po.
Yan guys. Andyan si Veancy.
Tao po. Oy, Nay!
Nay, magandang umaga!
Nay, magandang umaga po.
Ay.
Magandang umaga po. Bless po. Bless po.
Sino yan?
Mm.
Ay. <laughs>
<laughs> Magandang umaga po.
Sa likod na naman siya. Sino yun?
Kumusta po kayo, Nay?
Buti naman.
Mm.
Happy New Year sa inyong lahat.
Ay, nasaan si tatay?
Mm.
Nasaan si tatay?
Saan po si tatay?
<laughs> Nandiyan po sa loob.
Andyan din?
Hanapin muna namin.
<laughs> Ah, ano?
Oh, sino yan? Ha?
Happy New Year po, Nay.
Ano lang yan? Ah,
Happy New Year.
Happy New Year sa inyong lahat.
Mm. Mm.
Happy New Year.
Happy New Year din sa'yo.
Happy New Year.
Happy New Year. Happy New Year. Tay, magandang hapon po. Nay, magandang hapon po. Grabe. Siya nga po pala, ano, mag-ano po ako. Maghingi po ako ng ano, pasensya dun sa, ano, dun sa misunderstanding po nung nasa ano, nung pag-alis po namin, ano. Dahil po sa mga ano, medyo parang naging ano, naging nagkagulo po, no. Hindi, iba naman po yung sa ano, katotohanan na hindi naman po yung kagaya ng sa naisip niyo. Sana po ano, ma, na, ano, Maintindihan niyo po.
Oo.
Baka po galit kayo.
Ay, hindi naman. <laughs>
<laughs> Baka po galit.
Hindi naman na
Hindi naman.
Hindi, mahirap naman yung magalit kang hindi mo pa alam yung ano,
Katotohanan.
Ayun, tama yun.
totoo talaga.
Oo.
Dapat alamin mo muna kung ano yung talagang ano.
lahat ng pinagmulan.
Siyempre.
Sinabi ko naman na po 'yan sa kanila.
Sinabi mo na?
Mm, pinaliwanag.
Kaya,
Okay naman po kung galit kayo. May tagasalo naman po ako dito ng suntok eh. Siyempre, mahirap na. Baka maano ako eh.
Mahirap na bagang maalis yung tiwala.
Siya nga po, saka baka bawal na ako. Baka di na ako makabalik dito eh.
<laughs> Pero Nay, ano yung naramdaman nyo nung narinig niyo yung balita?
Mm.
Ano, medyo na ano,
ano din, na, na ano din kami ng
Na-shock din?
na oo, nag-alala, nag-alala lang ako ng konti.
ano at sabi ko,
Pero ano, hindi naman ano kasi
Tiwala naman kayo.
oo, tsaka nag-chat naman, ka-chat ko naman si Edu noon na okey lang sila. 'Pag may nangyayari naman na gano'n na ano, na mga ano nga, nagcha-chat agad ako kay Eds kaya kahit na yung mga balita na ano, hindi naman kami gaano dun nag-aalala. Kasi sila naman yung nag-aano sa akin agad. Kaya nga yun sabi ko kay Veancy kung sakaling aalis sila tapos may mga ganyan, mag-ano siya agad.
Magpasabi.
Oo, magpasabi siya agad para eh, minsan hindi nakukontak, hindi na sumasagot sa akin, siya ang sumasagot, si Edu ang sumasagot tuloy sa akin.
Nice.
Hindi ko nakokontak.
pag hindi, pag hindi siya nagkukontak, hindi,
Hindi talaga ito natawa.
Kung hindi si kung hindi si Edu ang mag-chat sa akin,
inaano ni mama.
Tamad kasi ito mag-chat eh.
Hindi, baka naman, Nay, baka naman siguro, gusto rin ni...
baliktad.
Saan saan kami dinala ni Doctor Love eh.
<laughs>
Oo.
Pero dapat nga si Doctor Love magpaliwanag dito eh.
Kaya, kaya ngayon nga rin naisip ko eh, bakit ikaw Kuya Bob ang pumunta dito? Kala ko baga ana- anak-anakan niya si
Yun na
Nag-ano na yung,
Veancy.
nga.
naghingi na yung ano, dispensa nung naka-live siya kasi nag, nag ano na siya, eh,
Hindi, pero mas maganda talaga tayo yung
Dapat
nag-comment.
personal siya na ano, personal siya pumunta.
magpresentar siya dito.
O hahuntingin natin si Doc Love.
Dok, nako, wanted ka pala dito, Dok. Hindi pwede sa live lang, Dok.
Kaya nga eh.
Eds, total, nandito naman na tayo.
Ano Kuya Bob? Mm.
Samantalahin mo na, sabihin mo na kay tatay yung gusto mo pang sabihin.
Bihira Kuya Bob. Parang hindi ngayon ang tamang tiyempo ah.
O baka may ano,
Hindi, ito na yun, Eds, ito na
Kinakabahan ako eh.
baka may sasabihin pang iba.
yun. Eds, ito na yung tamang pagkakataon kasi andito si
Ha?
Walang problema yun, basta
tatay, andito si nanay.
Pwede.
Baka di mapigilan nila eh.
ayos yung
Delikado.
Ha?
<laughs>
Ay.
Hindi, samantalahin na rin natin kasi baka mamaya si nanay magbabakasyon.
Ah, samantalita na.
Eh siyempre,
Ayun nga.
Oo nga.
ito, andito silang dalawa. Oh. Lakasan mo lang yung loob mo, kaya yan.
Mas maganda yung nagsasabi na ano ng maaga.
Oo, kita mo lang.
<laughs>
Malaking pag-asa. Eds, mukhang ano, mukhang...
Mm.
mas mahirap yung tinatago yung ano, hindi sasabihin,
Ay, yun pa. Ay.
Naku.
kasi ma, ano,
Sabihin mo na.
Hala.
Sige po.
mahihirapan ka din nun.
Samantalahin mo, total, si si Veancy.
Mas maganda yung sinasabi.
Ano bang ano, ano bang naramdaman?
Ano ba? Um, ano po? Um, ano na itay, um, ito po, huwag niyo po sanang mamasamin na um, Yung pag-ano ko po kay ano, kay Veancy, pag-aalaga. Sana po, um, hindi niyo po ano, um, sana okay lang po sa inyo yun. Saka, yun po, kung pwede lang po ay
Sige, ano,
pwedeng,
Banggitin, banggitin mo na.
sabihin mo wag kang maano,
kinakabahan ako, Kuya Bob eh.
Ha?
wag kang kabahan.
Di, banggitin, di, banggitin mo na.
Mas maganda yung nagpapaalam ng maayos, 'di ba?
Total, wala naman si Doctor Love dito eh, dahil tayo lang dito.
<laughs>
Mapapanood na lang ito ni Doctor Love sa vlog. Sabihin mo na, para naman pagkakataon na ito eh. Bibihira ang ganito na buo siya, buo siya.
Wala naman masama na magsabi kung anong nasa loob.
Tsaka maganda ang mood nila ngayon dalawa.
Um, ito po ah. Kung ano lang po sana, kung may permiso lang po sana ako kung pwede, ah,
Kaya mo yan. Sige na.
ligawan ko po yung anak niyo.
Ah.
Lakasan mo.
At kayo naman ang nag-uusap.
Ano, Nay? Ano? Narinig niyo, Nay? Sabi ni Eds?
Oo. Ah, basta kung anong gusto ni Veancy naman, kung anong sa siya naman ng ano, eh, hindi naman kami.
Wala kang masabi.
Kung anong ano nila, kami support lang kami.
Problema eh. Hindi naman kami aliligawan.
<chuckles>
<laughs>
So, Ed, ano naramdaman mo na?
Kaya nasa kanila yan yung ano,
Ano naramdaman mo na?
Tsaka ano Tsaka
yung dalawa yan. Ah,
Medyo na ano ko eh.
Nawala na.
Nabawas-bawasan.
Nawaswasan ka ba? Uy, palakpak naman kayo dyan.
Nabawas-bawas.
Payag sila, ano? Sila si nanay.
Tsaka payo
Malaking achievements kay Edu yan.
payo na lang namin ano yung 'pag may problema yun, magsabi kayo ng ano.
mas maganda yung sila nagsabi ng personal, hindi sila lang dalawa nakakaalam.
Oo nga, eh.
Ayun.
Mahirap yung nanghuhula kaming dalawa.
Kasi kami
Kahit walang vlog nagsasama.
lagi na lang sila magkasama, hindi namin alam kung sino.
<laughs>
Napapansin namin, lagi na lang magkasama yung dalawa.
Pero walang sinasabi.
Wala naman, wala naman sinasabi kung ano ba ang ano nilang dalawa.
Ang status nila, oh.
Oo.
Huh?
Eh, you know,
Friends.
para kami naghuhula lang ay.
Namumula na.
Ah,
So, Nay, sa ngayon, uh, anong
pambihira talaga.
Oo.
mo at nag, nag ano na ba nagsabi na si
Mas maganda yung nagsasabi kasi kaysa yung nanghuhula. <laughs>
Salamat po. Ikaw, maganda ang pakiramdam mo? <laughs>
Tanungin si Veancy kung okay, okay sa kay Veancy yung sinabi mo.
Ah? Siya ano?
Siyempre, ang tatay pumayag na baga si Veancy, paano kung papayag na?
Ay, di pa. Sabi niya, di pa siya ready.
Ha?
Bago-bago to eh.
Ha? Tanungin mo ulit.
Ano?
Para isang puntahan lang tayo.
<laughs> Ano masasabi mo doon sa... Ano?
Ano po? <chuckles> Hindi po muna siguro.
Ha?
Hmm.
Oh
Kuya Bob, binasted ako, Kuya Bob. Binasted ako, Kuya Bob.
Ay, hindi, hindi.
Anong gagawin ko?
Hindi, ganito. Oh, no! Huwag muna tayo, hindi, huwag muna tayong umalis. Huwag muna tayong umalis.
Biancy, okay na raw yun sa kanila eh. Siyempre, mga galing dapat sa'yo kung ano, ano ba talaga yun. Okay ba sa'yo?
Hindi naman porke nanliligaw, sasagutin na.
Oo.
Tama.
Nagpaalam lang siya kasi siyempre palagi siyang, palagi kanyang hinahatid sundo, palagi magkasama.
Nagpaalam lang siya.
Oo, na, na, nagtataka na kaming dalawa ay.
Hindi naman ibig sabihin nun.
Ha?
Nagtataka na kami kung bakit lagi ka, magkasama pala sila tapos mamaya uh, nandiyan na naman, ma, laya,
Eh!
May baga.
mapunta na naman sa dait.
Binubuking ni tatay. Daming booking. Binubuking ni tatay, guys.
Hindi, pero alam mo, ang, masaya kasi ang mga magulang ni Veancy talagang open sila na, masaya sila na nagsasabi ng totoo.
Wala naman sa problema. Ano, mas maganda yung nagsasabi rin ng personal kaysa yung naglilihim na silang dalawa lang nakakaalam.
Tama, tama. Yun, tama naman talaga.
Bakit ay si Veancy ba walang binabanggit sa iyo?
Wala man sinasabi.
<laughs>
Basta masabi, kaya
Eh, dapat ngayon, pagkakataon natin ni Veancy, nabanggit niya kung bakit, bakit.
Oo. Veancy, ano mo, ipaliwanag mo rin sa magulang mo, siyempre.
Paliwanag mo kina mami.
Nagtatanong din siya sa sarili niya.
<laughs> Pero nga, Veancy, ano naramdaman mo na, na narinig mo na gayon?
Friendzone mo ulit ako.
Narinig mo na anong naramdaman mo? Ano pakiramdam mo ngayon?
Na ano po.
Na sinabi ni Eds na,
Oo, yung matapang na pag-amin. Pag-amin.
oo, inamin ni Eds na magpapaalam na siya na pwede kang ano, ligawan.
Siyempre nakaka-proud po ta ano, yung gano'n na pina pinapaalam po, yung gano'n.
Yung may...
Hmm.
Nakaka-proud. <chuckles>
Ka-proud lang.
Pero ano
Ganun talaga dapat ang
Oo.
Wala po ma'am.
Pero masaya ka man na narinig mo yung sinabi ni Eds.
Ha?
Mm. <chuckles>
<laughs> Pero Eds, ayan Eds na nakakatuwa dahil masaya na sila si nanay.
Ha? Mm.
Kumbaga naramdaman nila na yung narinig nila galing sa'yo eh. Kasi mahirap yung marinig lang sa live o sa mga vlog.
Oo 'no.
<laughs> Pinapatamaan na naman.
Hindi tayo dito.
Maingat, okey na yung ano, yung magkakama ano yung misunderstanding, yun ang mas okey.
Oo. Nawala na. At saka ano, hindi na sila magtataka pag isasama mo si Veancy, kumain kayo sa labas, sunduin mo, ihatid.
Oo. Yeah.
Alam na nila yun.
Pero ano rin kasi, yung paghatid sundo na ito, ano rin kasi, eh, mahirap kasi pag pinabayaan mo lang si Veancy mag-commute, di ba, layo.
Oo.
So malaking bagay din yung pag paghatid sundo ni Eds.
Tsaka
Kasi layo po dito ang lugar nila, lalo pag, ano na, pag madilim na.
Layo.
Lalo pag may mga okasyon, di ba? Pag may mga occasion.
Lalo na hating gabi na. Ba.
So, Nay, ngayon, Nay, ano, Nay, buo na yung ano nyo. Yung agam-agam nyo, Nay, nawala na.
Magaling ka Kuya Bob.
Oo nga.
Ha? Nawala niyo agam-agam nyo.
Yung ano, oo, yung tanong-tanong.
So, Nay, message na lang kay Edu. Para naman, ano.
Oo nga, tama.
Message mo kay Edu. Dahil nagsabi si Edu sa inyo.
Bigyan mo yung mic.
Anong message niyo po kay Edu?
Siyempre, may message yung magulang.
Oo.
Siyempre, hindi naman porke nagpaalam na. Okay.
Mm, dapat ano ano lang, sa akin lang sana sana kasi si Veancy baga hindi pa naman niya nag ano na <chuckles> parang siyempre first niya, first na ganyan.
Bata pa.
Mahirap ma yung masasaktan, gano'n.
So, so na ang ibig mo sabihin,
Ay.
<chuckles> Sana ingatan niyo yung
ingatan ni Edu. Ayun, Eds. Ano masabi mo, Eds?
Seryoso yan.
Ha?
Ano masabi mo?
May mic na si Eds, huwag mo na
Ayan.
Ang, sa ang sabi ko?
ibigay sa kanya.
Eh, siyempre, hindi naman nasasaktan. Saka, friends pa lang daw eh. Wala, wala, wala pa eh.
Ikaw, Tay, anong message mo kay Edu? Dahil narinig mo yung pahiwatig ni Edu sa'yo.
Ay, sa akin, walang problema yun kasi dumaan din ako diyan sa ganyan eh.
Ayun, oh, galing. Solved na.
Basta, ang importante, nagpaalam. O kung may, kung talagang
Ayun.
Talagang respeto.
ano, may tiyatiyagaan niya, ay makukuha yung gusto.
Ay, grabe.
Aba, may assurance. Bro, may assurance
Grabe.
Pero pag, pag hindi, kumbaga sa ano ay kung hindi mahalaga, hindi yan magtiyatiyaga.
na. Ayun.
Ganun ang ano diyan.
Ay,
Tama nga naman.
Tama.
Kuya Bob, panalo na.
Tama, tama.
Yun
Kuya Bob, panalo na.
Ah, Eds.
na ano ko, eh nagpaalam siya, ay siyempre, walang problema yun sa amin kasi nagpaalam naman.
Ayos. Eds, si Veancy na lang kausapin mo nung Eds.
Na? Ako, ako nang bahala, Kuya Bob.
Kaya silang dalawa na ang ano niya, pag-uusap kung ano,
Ako nang bahala.
Kayo na lang mag-uusap niyan.
ah, ano.
Kaya lang, Kalingap Rab, ito yung gusto ng ano eh.
Pero mas maganda yung nagpapaalam ka talaga.
Ito yung gusto ng magulang na marinig talaga galing kay Edu.
Kasi yun ang napag-anuhan namin nung ano eh, nung kami ay nagsisimula pa lang na wala pa, hindi pa mag-asawa, siyempre mapaalam ka muna.
Kaya ito, opo, tama yun.
Kung mapayag yung ano, kahit nga hindi pumayag, pag matyaga ka, napayag na din yung magulang.
Oo, yun, oh.
Oo, nadadala yun sa ano, kasi na, nalalaman ng magulang na talagang seryoso yung ano.
Importante talaga yung ano.
Oo.
Pero alam mo, Eds, yung ganito, Eds, panalo na eh.
Oo.
Pag nakuha mo yung oo ng magulang, si Veancy, madali.
Panalo na.
Madali na lang si Veancy, Eds, kausapin.
Panalo na, Kuya Bob. Dali na yun, Kuya Bob. Ako nang bahala.
Ang mahirap, Eds, ang mahirap pag hindi tayo pinatuloy ni tatay at ni nanay.
Ah, yun nga eh.
Yun ang malaking problema pag binato tayo dun sa labas.
<laughs> Ay, ingat, nakapunta pa tayo eh.
Oo.
<laughs>
Eh, salamat talaga.
Ah.
Kaya pa malaking bagay na nangyari ito kasi yung agam-agam ng magulang ni Veancy, nawala eh.
Oo, nawala.
Na ano ba nangyari ba?
Parang parehas sila, lahat sila. Pati si Eds na, nawala.
Lahat sila. Na, na nabunutan din ang tinik si Eds.
Na, kasi biruin mo, hindi si Eds sanay ng ganito. Hindi siya sanay ng ganito, pero ginawa pa rin niya.
Pero mga guys, bagay sila.
Tsaka 'pag.
Now that we're done, I wish I wasn't leaving. We said it before, each time with different meaning. I found out too late, this is what you wanted. There's no parade, no one to watch me falling down. And as my body hits the ground, doesn't make a sound.